Oh, Chloe, agkantan, go.
Sabik ng mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan ng mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw? Di bibitaw sa iyong sayo, laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Hindi na mapakali, puso'y nagmamadali, lambingin at suyuin ka. O aking giliw, ako iyo. Kahit pa matalisod, mapagod at bumigay ang tuhod, di ako hihinto. Ikaw aking dulo. Mawala man ang anino ko, nandito ka, o ilaw ko. Oh, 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 oh. Wo, oh, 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 oh. Bakit uhaw sa iyong siyaw? Bakit ikaw? Bakit ikaw? Di bibitaw sa iyong sayo, laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. <coughs> Nauuhaw, naliligaw, nanliligaw, humihiyaw, nalulunod sa kada taloto ng pagkatao mo. Nagkakatulalang tula, bawat bigkas ng labi mo. Nauuhaw, sumisigaw.
Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw sa iyong sayaw? Laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Pattern.